Welcome back sa aking YouTube channel, Jerimies'S TV Manila. Like, share, and subscribe. Anyway, wala na po ba ito? Libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright, thank you very much po. So, topic natin yan for today's reflection o ang mabuting balita sa araw nito. Lagi ka bang dumadaing? Lagi ka bang may reklamo sa buhay? Lagi ka bang hindi kontento kung ano ang meron ka? So may paalala po sa atin ng Biblia, lalo na ating Panginoong Yesus, na dapat po ay lagi tayong magpasalamat sa Diyos sa kahit na ano pa mang sitwasyon po natin sa buhay. Sabi sa Unang Tesalonika chapter 5 verse 18, at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo, sa inyong pakikipag-isa kay Kristo. Siyempre, napakalinaw po. Yung dapat pagkagising mo pa lang. Di ba? May kasabihan tayo, pagkagising is blessing. Salamat at humihinga ka pa at dumilat pa yung mga mata mo at hindi ka nabangungot <laughs> o hindi ka inatake sa oras ng pagtulog. Ibig sabihin, binibigyan pa po tayo pagkakataon ni Lord na magampanan ang mission natin dito sa mundong ibabaw na to. Di ba? So, yun na nga, paggising pa lang, huwag niyo nang kalimutan na magpasalamat. Bigyan muna natin ng oras. Kahit ilang minuto, pang 5 minutes lang. No? Basta makapagdasal ka na magpasalamat sa Diyos na sana ngayong maghapon ay bigyan ka ng kalakasan, protektahan, ingatan, at sana ay makatulong ka o makagawa ka ng mabuti sa araw nito. Diba? Kasi sa maghapon, di po natin alam kung anong posibleng mangyari. Posibleng may nakaabang na aksidente, posibleng maraming problema. Subalit pagkatapos ng maghapon, bago ka matulog, magpasalamat ka ulit. Dahil nakaraos ka sa isang maghapon, nang ligtas ka at nagampanan mo ang obligasyon mo o mission mo sa araw na ito. Di ba? Ay, lagi po tayo magpasalamat at huwag tayo magtatampo na kung saan na yung mga hinihiling natin ay hindi na ibibigay ni Lord. At pangalawang importante, ito yung kailangan ay sambahin po natin ang ating Diyos. Huwag po nating kakalimutan yan. Sapagkat Walang makapagligtas sa atin, sa ating kapwa-tao. Di ba? Kahit tayo may mga inahangahan, no? O yung iba, nagiging panatiko pa sa mga politiko o sino mang taong nakaka-influence sa kanila. Even sila, no? Even tayo. Lahat po tayo. Yung mga hinahangahan natin dito, even sila ay nangangailangan din ng kaligtasan. Kaya huwag po natin kalimutan yan. Higit sa mga taong hinahangaan natin, higit sa mga material na bagay, higit sa kayamanan natin, at higit na ano pa mang nakamtan mo sa buhay, ay wala, hindi po yun makakapagligtas sa atin. Wala nang iba kung hindi ang ating Panginoong Jesus. Kaya huwag po natin kalimutan, anumang problema ang ating pagdaanan, maganda man yan sa maghapon o hindi, magpasalamat tayo. Dahil kahit papaano, no, nakatayo pa tayo, humihinga pa tayo. Ibig sabihin, may mga pag-asa pa, may mga oportunidad pa na naghihintay. Huwag tayo magtampo, huwag mawalan ng pag-asa, huwag panghinaan ng loob, tuloy lang po. Kumapit sa Lord, magdasal, magpasalamat sa bawat nangyayari sa ating buhay. Dahil siya lang po ang may hawak at may control ng lahat ng bagay dito sa ating mundo, even yung sarili po nating buhay. Kaya sa mga kapatid nating nanonood sa aking vlog na may problema sa pamilya at pinansyal, kalusugan, sabayin mo ko sa napakasimpleng dasal na kung ikay maniwala, magtiwala sa ating Panginoong Jesus, itiyak yun di pagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. Tayo po'y manalangin, Lord. I-bless niyo po ang mga kapatid namin nanonood sa aking vlog na may malubha na po ang karamdaman. Hipuin niyo po ng inyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po. Tanggalin ang kanilang karamdaman. Alam naman po namin na walang imposible sa iyo, basta kami manampalataya at maniwala sa iyo. At ganoon din po, Lord, sa aming mga kapamilya na dumaranas ng matinding problema, na hindi nagkakaunawaan, nagkakagulo. Hipuin niyo po ang kanilang puso na maging mapagkumbaba, mapagpatawad at higit sa lahat ay mapagmahal sa bawat miyembro ng pamilya. Ganun din po sa financial, Lord, na kailangan, kailangan namin lahat. Lalo na po yung mga kapatid namin walang-wala talaga. Na ultimong pambili ng 1 kilo lang ng bigas, pinoproblema pa kung paano nila iraraos ang kanilang pamilya. I-bless niyo po ang aming hanap buhay para sa aming mga pamilya. Patawarin niyo po kami sa aming mga kahinaan at kasalanan. Ang lahat ng ito hiniling namin sa matamis na pangalan natin, Panginoong Jesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Thank you very much po and God bless.